Niratrat ng bala ng hindi pa nakikilalang riding in tandem ang isang bakery sa Cebu. Sapul sa CCTV ang pamamaril. May detalye si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Kuha ito sa command center ng Barangay Pardo. Pasado alas 2 ng madaling araw. Dumaan ang motor na ito nang biglang namaril ang angkas nitong lalaki. Mabilis na humarurot papalayo ang mga sospek papuntang highway ng lungsod. Basag ang estante ng bakery at maswerteng walang tinamaan o nasaktan sa pamamaril. Ayon sa mga kapitbahay, nasa 30 taon na ang bakery sa kanilang lugar. Sa mga oras na ito ay tikom pa rin ang bibig ng mga empleyado at ng mga may-ari ng bakery. Palaisipan din para sa mga kapitbahay kung sino man ang mga sospek at ang motibo ng kanilang pamamaril. Nakikipag-ugnayan na ang mga opisyal ng barangay sa PNP para matukoy ang mga sospek.
Naglagay tayo ng mga CCTV cameras sa mga major thoroughfares para purpose natin maging deterrent siya sa mga crimes. Unfortunate na nangyari ito sa isa sa mga establishment natin, but the PNP right now, they are now investigating kung ma-identify ba nila yung mga suspects.
Initial investigation. So far, medyo naghahanap pa talaga sila ng anggulo kasi based on the background, mabubuting tao naman itong mga yung may-ari ng properties, and then they're looking at all possible angles dito sa insidente na to.
Umaasa ang mga otoridad na makatutulong ang CCTV para mas mapadali ang paglutas sa krimen. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.